Tatlong sintomas upang makilala ang kakulangan sa bitamina D. Ang kakulangan sa bitamina D ay sanhi kapag ang iyong katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na pagkakalantad sa araw na siyang pangunahing pinagmumulan ng bitamina D para sa iyong katawan. Ito ay mahalaga para sa kalusugan ng iyong mga buto, balat at neurological system. Samakatuwid, ang kakulangan nito ay maaaring humantong sa ilang mga problema at panganib tulad ng rickets, osteoporosis, multiple sclerosis at iba pa. Narito ang isang listahan ng apat na sintomas na makakatulong sa iyo na kilalanin kung nagdurusa ka sa kakulangan ng bitamina D. 1. Pananakit ng buto at panghihina ng kalamnan. Ang mga nasa hustong gulang na dumaranas ng kakulangan sa bitamina D ay nakakaramdam ng matinding pananakit at pananakit sa mga buto at kalamnan ng kanilang katawan. Gayun din, sila ay nababagabag sa magkasanib na paninigas at pagkapagod na nagpapababa sa pangkalahatang kalidad ng kanilang buhay. 2. Angkop sa kalungkutan at kalungkutan. Ang pagkakalantad sa araw, at sa makatuwid, bitamina D, ay nagpapabuti sa antas ng neurotransmitter serotonin sa iyong katawan na responsable para sa pagpapasigla ng iyong espiritu. Gayunpaman, pinipigilan ka ng kakulangan ng bitamina D na magkaroon ng mas positibong pananaw sa buhay. Kaya, isa pang sintomas na makakatulong sa iyong matukoy na ang iyong katawan ay kulang sa bitamina D ay ang pagkakaroon mo ng maraming blues. 3. Maraming pawis sa ulo. Kung ang iyong ulo ay pawis ng husto, makatitiyak kang dumaranas ka ng matinding kakulangan sa bitamina D. Ang pagpapawis ng ulo ay isa pang kilalang sintomas na nauugnay sa kakulangan sa bitamina D. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.